Yumayanig, yumayanig ang kalupaan. Dumidilim, dumidilim ang kalangitan. Paparating, paparating ang grupong sikat. Sino sikat? Group 3! Again, again. Group 3! Pakibulong. Group 3! Pakisigaw. Group 3!
Ang slogan na Agrikultura, Buhay at Kinabukasan ay nagpapahayag ng malalim na kahulugan tungkol sa papel ng agrikultura sa ating buhay at hinaharap. Buhay, ang agrikultura ang pinagmulan ng ating pagkain. Ito ang nagbibigay sustento sa atin, nagpapalago sa ating katawan at nagbibigay ng enerhiya upang mabuhay. Walang agrikultura, walang buhay. Kinabukasan, ang agrikultura ay hindi lamang para sa kasalukuyan, ito rin ang susi sa ating hinaharap. Ang pagpapaunlad ng agrikultura ay nangangahulugan na mas masaganang supply ng pagkain, mas malakas na ekonomiya at mas matatag na lipunan. Kung hindi natin aalagaan ang agrikultura, hindi magiging maganda ang ating kinabukasan. Sa madaling salita, ang slogan ay nagpapaalala sa atin ng agrikultura ay hindi lamang isang industriya, kundi isang mahalagang bahagi ng ating buhay at kinabukasan. Kailangan nating papahalagahan at suportahan ang agrikultura upang matiyak ang pagkakaroon ng
Wow naman! Wow! Wow!
At ito naman ang aming pangalawang slogan na nakinig. Basahin natin. Agrikultura, ugat ng buhay, pag-asa ng kinabukasan. Paki-explain, Mr. Jenny.
Dito, nagpapakita ito na ang agrikultura ay importante sa Pilipinas. Hindi lang sa Pilipinas, pero sa buong mundo. Dahil ang agrikultura ay importante sa mundo. Kaya pag wala ang agrikultura sa buong mundo, wala tayong magawa. Patay tayong lahat. Walang raw materials, walang pagkain, walang lahat.
Iyo raw.
Patay tayo lahat. Dapat alamin natin na ang agrikultura ay importante sa Pilipinas at sa buong mundo. At yun lang po. Maraming salamat.
ええええええええ。